Na
Fifth day nila ngayon.
kay
Ikalimang araw na.
ito mapagkag sapot siya.
Ayan, marami sila ngayon.
Ya, tahan siya kay nakapustar ko na.
Dua, apat, lima.
Oh, abot na sa kuan. Higa siya dito.
Magta-tiles na sila.
Hari na siya siya.
Ayan sila. Tapos na dito.
Bata ni Day, ang ang ni Day, kita niyo. Oh, bata.
Ito na yung natapos nila sa kalimang araw nila ng pagtrabaho dito. Nalagyan na nila ng pinto dito, tapos yan na, semento na nila doon hanggang sa taas. So yan na, tapos na. Tapos dito sa loob, ayan o, nag-finishing na sila. Tsaka naglagay ng mga ano ng kuryente. Ay, mga saksakan. Ayan dito, hindi pa pala dito sa kabila na finishing. Hindi pa pala dito. Doon lang sa taas. Ayan, na finishing na nila. So, five days. Continuous pa sila doon sa taas na hindi na makita, madilim. So, yan ang ano nila. Yan yung window. Dito sa labas, dito kasi sila naghahalo. Pero lalagyan nila ng tiles yan dyan. Tapos ito, ganyan lang yung ano nila, oh, yung ginawa nila. Meron lang siyang metal faring na ilagay dyan. Tapos ito, yan, ganyan lang. Metal faring, tubular. Ayan. So, yan na yung ano nila natapos ngayon. Ano na to, ikalimang araw. Fifth day. Ayan o. Ano na sila ngayon? Pito na sila na nagtrabaho. Dagdagan yung mga nagtrabaho, naging pito. Ayan. So, yung mga kuryente, nano muna nila binitin. Kasi gagawa nila dito ng ano. Ayan o. Lagyan ng, para yata ito sa ano. Ewan ko saan ito. Basta yan ang ginawa nila ngayon. Dito sila nag-aayag. Ayan. Naku, yung lamesa ko. May gulay. Tamang ano.
Ayan. Ayan na yung ano nila. Hanggang doon na sa taas yan, naka ano na yan. Tapos nag-finishing na sila. Yan, ang pin- na-finishing nila. Tapos dyan sa, dito sa sahig, iaano nila yan, ita-tiles nila yan. So guys, thank you for watching. Yung mga tanim ko naman natambakan. Ipaano ko siguro sa kanila yan. Paangat ko yan dyan kasi yung mga tanim ko naipit. So hanggang dito na lang muna guys for the fifth day. Bukas na naman sa ika-anim na trabaho nila. Thank you for watching. Shout out Team Puso Family.